Dito guys, nagliyang tayo. Bakit? Kasi nakita ko yung Yao. Maganda pang counter si Liang sa mga mobile na heroes. Yan, gaya ni Yao. Kasi meron dalawang dash yan. So kahit na isang beses pa lang natin to gagamitin, kahit paano may alam naman tayo dito kasi napapanood natin to sa PKL. After ng 9 minutes na bakbakan, tignan nyo yung score namin guys, 4-18. Tapos nag-chat pa dyan yung Yao. The surrender button is in the settings. Aba, bumuboses ah. Ngayon, maniniwala ba kayo guys na makaka-comeback pa namin to?
Pwede na!
Pero bago ang lahat guys, follow, like, and share the video guys para updated kayo sa mga susunod pa natin na HOK contents. So dito, medyo kampante na yung kalaban. Tingnan mo. Hindi niya alam may flash ult ako. Ayan, inultihan ko siya. Yun, patay.
Magandang araw, mga walang bitaw.
Eh since namatay yung jungler ng kalaban, mag-overlord kami. Pero kukontes yung mga kalaban dito eh. Pero yung Alain pala nasa baba, pumapangarap. Kaya nag-TP yung Daji namin, buti na lang naabutan niya. Tapos dito, uy, muntik pang maagaw ng kalaban. Tapos dito guys, natatago tayo sa tamwan kasi inaabangan natin yung Yao na lumapit dito. At eto na nga, lumapit ang Yao, binuhos lahat ng skills, patay!
Ang galing! Ang galing!
Uy, Lady Sun, uwi ka na. Baka mamaya meron pang dumaan dito. Naku, one hit ka talaga. At eto na nga yung Alain. Inultihan na natin guys kasi baka mamaya mahuli si Lady Sun. Tapos nag-picker out na rin tayo. At ito na nga po mga kaibigan, mukhang isang matinding bakbakan ang magaganap dito sa aming base. At ito na, pumasok na ang Dongwang. Patay siya. Patay din ang Lady Sun namin. Namatay ang Arlie ng kalaban. Patay din ang Yao. At mukhang mamamatay rin ang Alain. 1-4-4 trade ang nangyari. At dito nga, magtatanong tayo sa kalaban.
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo.
Kaso anong ginawa ng kakampi? Ayun, nag-farm. Putik na yan. Apat yung patay, pwede tayong mag-push, nag-farm kayo. Awit sa inyo, boss. Pwede na sanang end to eh.
Walang iya.
Awit sa'yo, tol!
Pero wala pala kaming mga minions kaya sige, okay lang. Kunin natin yung mga jungle ng kalaban para kahit papano walang babalikan yung Yaw. At dito nga sinimulan na ng ating kakampi ang Overlord at mukhang magkokontest ang kalaban. Lima na kaming nandito at nag-ulti ang Garuda. Sino makakakuha ng Overlord? Naku, nakuha ng Arlie. Pumasok ang Dongwang. Ngunit mamamatay siya pati ang Garuda. Nandito na ang Alay. At mukhang mamamatay din ang kampi nating Dachi kaya mag-out na lang tayo. Yung Yao sinusundan tayo. Yung Arlie nasa kabilang daanan natin. Nasaktuhan ng ating first kill. Ang Yao nandito na, nag-flash out tayo para makatakas. Tumabi tayo sa kampi natin, ngunit mamamatay din tayo. Pero yung Yao mamamatay din. At eto na nga mga kaibigan, nakikipag 1v1 sa dalawa yung Alain. Yung Janway tumakbo muna dahil low HP. At eto na nga, magta-type tayo ulit guys. Ibabalik natin sa kanya ang sinabi niya kanina. Pero tuloy-tuloy pa rin ang bakbakan dito sa Honor of Kings. Napatay ng Lady Sun ang Alain. So ano guys, naniniwala na ba kayo na makakambak namin tong game na to? At dito nga guys, eto na yung winning moment. Tingnan nyo ah, yung Arlie, nagta-tyrant na. Ito na yung Dongwang, inesesan tayo. At ito na yung winning moment guys, abangan nyo. Winning moment. Winning moment ng kalaban. Aray ko po, apat kaming namatay doon. Ano nangyari?
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! <laughs>